Gutom ang mga ayungin. Ay, ko. Huli mo? Ay, kalo naman nun. Walang tinirang pain. Lang ya.
Ay, yahay.
Hindi na huli. Sayang.
Dapat pala maliliit lang ang pain nito.
Oo.
Para kuwan, hindi nila kuwan.
Minsan nga, yung medyo malaki-laki, nahati ko pa eh. Ay. Nahati ko pa eh. At malaki. Ayun, oh. <laughs> Harap ng titig. <clears throat> Nako. Konti na lang, mapupuno na. Wala kasing ano eh. Walang, ano to? Walang signal. Upload ko sana eh, para pag uwi doon, may nag-aabang ng bibili.
<laughs> Oo.
Eh, walang signal eh.
Oo, babalik ako dito bukas.
Balik ka bukas. Uy, sana all, oh.
<laughs> 10 na lang.
Ay, nako, naubos pa yung pain. Oh.
Ay,
Aray ko.